The National Union of Journalists of the Philippines hitting back at Leyte fourth District Representative Richard Gomez over his reaction to the request for comment by multiple media organizations to a collapsed flood control structure in uh, Matag-ob, Leyte.
Si Richard Gomez ay matagal nang kilala bilang aktor sa pelikula at telebisyon. Ngunit sa mga nagdaang taon, mas nakilala siya bilang politiko at kasalukuyang kongresista ng ikaapat na distrito ng Leyte. Nitong mga nakaraang linggo, naging sentro siya ng balita hindi dahil sa kanyang showbiz career, kundi dahil sa isang kontrobersiyang may kinalaman sa proyekto ng gobyerno. Dahil dito, maraming tao ang nagtanong, may kinalaman nga ba siya sa corruption? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Naging usap-usapan ang isang flood control project sa kanyang distrito matapos itong gumuho. Dahil ang proyekto ay pinondohan ng pera ng bayan, normal lamang na alamin ng mamamayan kung ano ang nangyari. Kaya naman humingi ng pahayag ang ilang mamamahayag kay Gomez tungkol sa isyung ito. Ngunit imbes na magbigay ng malinaw na paliwanag, naging emosyonal umano ang kanyang tugon at sinabi niyang pinipilit lang siyang sirain ng media. Lalo pang lumala ang sitwasyon nang mag-post siya sa social media ng screenshot ng mga mensahe ng mga mamamahayag na nagtatanong sa kanya. Nakita roon ang pangalan at contact details ng mga reporter. Ang simpleng pagsagot sana sa tanong tungkol sa proyekto ay nauwi sa isang mas malaking gulo na may kasamang issue ng paglabag sa karapatan ng ibang tao. Dahil dito, iba-iba ang naging reaksyon ng publiko. May mga nagsabi na tila umiiwas si Gomez at hindi gustong sagutin ang tanong kaya nagmukha siyang may tinatago. Ang iba naman ay naniniwala na ginagamit lamang ang kanyang pangalan upang palakihin ang balita at mas umingay ang issue sa social media. Mabilis ding naglabas ng pahayag ang National Union of Journalists of the Philippines o N U J P. Ayon sa kanila, trabaho ng media na magtanong at humingi ng sagot, lalo na kung may kinalaman sa mga proyekto ng gobyerno. Ang ginawa ni Gomez na paglabas ng personal na impormasyon ng mga mamamahayag ay itinuturing nilang doxing o isang mapanganib na gawain na maaring magdulot ng banta sa kaligtasan ng mga mamamahayag. Mahalagang tandaan na mayroong Data Privacy Act of twenty twelve. Sa ilalim ng batas na ito, bawal maglabas ng personal na impormasyon ng isang tao nang walang pahintulot. Kasama dito ang cellphone number, email address, at kahit mga mensahe na may nakikitang detalye ng pagkakakilanlan. Kung totoo na lumabag si Gomez dito, posible siyang makasuhan at maharap sa legal na problema. Kung tutuusin, pwede namang magbigay siya ng maayos na sagot o kahit simpleng no comment. Mas ligtas sana iyon kaysa gumawa ng hakbang na nagbigay pa ng mas mabigat na usapin.
Habang mainit ang balitang ito, may isa pang isyung lumabas na konektado rin sa flood control projects. Nadamay ang ilang kaanak ng mga kontraktor na nakakuha ng malalaking pondo mula sa gobyerno. Sa social media, marami ang nagtawag sa kanila na Nepo Babies dahil nakikita raw ang kanilang marangyang pamumuhay habang ang ibang Pilipino ay paulit-ulit na binabaha. Isang halimbawa ay si Claudine Co, isang influencer at singer. Siya ay anak ng may-ari ng Hones Construction and Development Corporation at pamangkin ng co-founder ng SunWest Group of Companies. Ang dalawang kumpanyang ito ay kabilang sa malalaking nakakuha ng kontrata mula sa Department of Public Works and Highways para sa flood control projects. Maraming netizens ang nagalit nang makita ang mga post ni Co sa social media. Makikita sa kanyang mga larawan at video ang mga pribadong biyahe, mamahaling gamit at marangyang pamumuhay. Habang ang iba ay nahihirapan at binabaha, may mga tao namang konektado sa proyekto ang tila namumuhay ng sobra sa yaman. Dahil dito, mas naging malinaw sa publiko na ang issue ay hindi lang tungkol sa isang proyekto na bumagsak. Mas malalim itong usapin tungkol sa kung paano ginagamit ang pera ng bayan, gaano katransparente ang mga opisyal, at kung paano napapangalagaan ang interes ng mga mamamayan. Matapos pumutok ang usapan tungkol sa mga kontraktor at mga kaanak nilang tinatawag na Nepo Babies, may isa pang mas mabigat na balita na lumabas. Ayon sa ilang ulat, posible raw na madamay ang mga kaanak ng mga kontraktor kapag napatunayang sangkot sila sa maling paggamit ng pera ng gobyerno. Ang mas nakakaintriga dito, may isang tao na posibleng magsilbing whistleblower laban sa mga sangkot. Ayon sa Department of Justice, ang whistleblower na ito ay may sapat na kaalaman tungkol sa kalakaran sa flood control projects. Hindi lang basta ordinaryong tao, kundi isang abogado na may direktang koneksyon sa isang malaking kumpanya ng kontraktor. Dahil dito, mas mabigat ang timbang ng kanyang mga impormasyon at mas malaki ang posibilidad na makatulong siya sa pagbubunyag ng katotohanan. Sa isang panayam, nabanggit na sa ilang proyekto, umaabot sa apatnapung porsyento ng pondo ang napupunta agad sa mga kontraktor bilang bahagi ng kanilang modus. Kasama raw dito ang ilang opisyal mula sa Department of Public Works and Highways at iba pang tao sa loob ng gobyerno. Ayon pa sa impormasyon, kahit nasa bangko pa ang pera, may paraan umano upang mailipat ito ng mas mabilis at hati-hatiin sa mga taong sangkot. Isang halimbawa na binanggit ay isang proyekto sa Central Luzon na nagkakahalaga ng limang bilyong piso. Sa dokumento, nakalagay na natapos ang proyekto, ngunit ayon sa whistleblower, ghost project daw ito.
Ibig sabihin, nakatala sa papeles pero hindi naman talaga naisagawa sa aktwal. Ang ganitong sistema ang dahilan kung bakit patuloy na lumulubog sa baha ang ilang probinsya kahit taon-taon ay may inilalabas na malaking pondo para sa flood control. Sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na pwedeng mapasailalim sa Witness Protection Program ang whistleblower na ito. Ibig sabihin, may kasiguraduhan siyang hindi siya pababayaan ng gobyerno kung sakaling lumabas siya at magsalita. Isa rin itong paraan para mapangalagaan ang kanyang buhay at seguridad, lalo na kung malalaking pangalan ang kanyang babanggitin. Mahalaga rin ang prosesong ito dahil ayon sa D O J, hindi pwedeng basta na lang lumabas ang isang whistleblower nang walang sapat na ebidensya. Kailangan muna silang magsumite ng malinaw na dokumento at sapat na impormasyon para maisama sa kaso. Kapag nakumpleto na ang mga ebidensya, mas magiging matibay ang laban sa korte at wala nang lusot ang mga sangkot na opisyal at kontraktor. Sa ngayon, inaabangan ng publiko kung kailan tuluyang lalantad ang sinasabing whistleblower. Dahil kung mangyayari ito, mas malilinawan ang taumbayan kung paano talaga hinahati-hati ang bilyon-bilyong pondo ng flood control projects. Kahit si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay nagsalita tungkol sa usaping ito. Ayon sa kanya, mula sa limampung kontraktor na may hawak ng mga proyekto, may lima na paulit-ulit na nabibigyan ng malalaking kontrata sa halos lahat ng rehiyon ng bansa. Kung susuriin, hindi na ito simpleng pagbibigay ng trabaho sa mga lokal na kontraktor. Malinaw na may mga piling kumpanya na tila may malaking impluensya at parating nakikinabang sa pondo ng bayan. Sa mga pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, malinaw na nakapagtataka kung bakit tila iisang grupo lamang ang paulit-ulit na nabibigyan ng bilyon-bilyong kontrata. Marami namang ibang kumpanya na kayang gumawa ng parehong proyekto, pero bakit tila nakasentro lang sa iilan ang napakalaking pondo ng bayan? Dahil dito, mas lumalalim ang tanong kung may sabwatan ba sa pagitan ng ilang opisyal ng pamahalaan at mga piling kontraktor. Malaki ang maitutulong ng sinasabing whistleblower para masagot ang mga tanong na ito. Ayon sa Department of Justice, may malinaw na proseso na kailangang sundin bago tuluyang lumantad ang isang whistleblower. Una, dapat magpahayag siya ng intensyon na tumulong sa laban kontra korupsyon. Kasunod nito, kailangang magbigay siya ng impormasyon at ebidensya kapalit ng kasiguraduhan ng proteksyon mula sa gobyerno. Sa kaso ng abogado na lumapit sa D O J, nabanggit niya ang ilang detalye tungkol sa mga proyektong flood control. Isa na rito ang sistemang hati-hati ng pera kung saan forty percent ang napupunta agad sa kontraktor, may bahagi rin sa ilang opisyal ng D P W H at may iba pang paraan para mailabas ang pera kahit hindi pa tapos ang proyekto. Kung mapapatunayan, malinaw na may malaking butas sa sistema na matagal nang sinasamantala.
Bagamat hindi pa tuluyang humaharap ang whistleblower, sinabi ni Justice Secretary Remulla na may hawak na itong mga impormasyon at posibleng ebidensya. Ang hinihintay na lang ay ang kanyang formal na pagsampa ng mga dokumento upang maisama siya sa Witness Protection Program. Kapag nangyari ito, magiging mas matatag na ang kaso laban sa mga sangkot na opisyal at kontraktor. Ayon pa sa D O J, hindi ito maliit na bagay. Ang whistleblower ay konektado mismo bilang abogado ng isang kumpanya na kabilang sa top fifteen contractors na binanggit ng Pangulo. Dahil dito, malaki ang posibilidad na alam niya ang tunay na galawan sa loob ng mga proyekto. Kung maglalakas loob siyang lumantad, maaaring siya ang maging susi para makita kung sino-sino talaga ang nasa likod ng bilyong pisong nawawala sa flood control projects. Kung totoo ang lahat ng ito, maaaring ito na ang simula ng pagbubunyag ng pinakamalaking kaso ng korupsyon sa ating panahon. Kung tutuusin, ang usaping ito ay hindi lang tungkol sa isang proyekto o isang pangalan. Mas malalim itong tanong kung paano ginagamit ang buwis na galing sa atin at kung may sapat na tapang ang gobyerno para harapin ang mga nasa likod ng korupsyon. Kung tuluyang magsalita ang whistleblower, malaking hakbang ito para makita ang katotohanan. Pero kayo, ano ang tingin nyo? Handa na ba talaga ang sistema natin na labanan ang malalaking tao na may hawak ng kapangyarihan? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.